Nako mga kababayan ko, eto na, palapit na ng palapit. Opo, palapit na po ng palapit mga kababayan ko. Palapit na po ng palapit ang paghuli kay Quiboloy. Mga kababayan ko. Eto malupit ha, mga kapatid. Nung papasukin na ng uh, P N P itong katedral, mga kababayan ko, todo po sila sa protekta. Bakit? Anong meron? Kung bakit ninyo sobrang protektahan niyang katedral na hindi pa napapasok? Yung sa kingdom, natapos na. Ngayon naman, mga kababayan ko, ang tinitignan is yung paligid, mga kababayan ko, ah, paligid, makinig kayo. Yung paligid na ng katedral at ng eskwelahan. Yan na po ang pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan ko, kaya pakinggan nyo po ito, mga kapatid.
Ininspeksyon ng mga pulis ang Cathedral ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City at pinasilip sa media ang kanilang mga nakita.
O yan ha.
Live mula sa Camp Crame, nasa frontline ng balitang yan si Kari Kaitor. Kari, anong mga video ang pinakita sa media?
Ito, bago ko bago tayo mag-umpisa mga kababayan ko, may actual footage po tayo niyan. At ipapaliwanag ko na sa inyo yung katulad kahapon na kinontent ko, kaso nga lang hindi ko na ipaliwanag dito dahil nasira yung audio. Okay? Ito mga kababayan ko, mas pinainit, mas pinatindi yung inyong makikita mga kababayan ko. Kasi ang akala ng mga kababayan natin, nalibot na ng three thousand na pulis yung buong thirty, thirty hectares. Subalit, ang nalilibot pa lang ng six days, ang fifth, ng five days ng pulis, ay yung kingdom. Diba? But the cathedral and the school, yung Jose Maria College, hindi pa. So ngayon pa lamang nila maiikot to, mga kababayan ko. Panoorin natin to.
Yes. Yes, Julius, tama yung nabanggit mo, ano, samot-saring video ang ipinakita sa atin ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Ito ang unang pagkakataon na ipinakita sa atin kung ano yung nasa loob ng K O J C compound base sa inspeksyon ng mga otoridad. Sa video, nakita ang isang cathedral
Ito ha, ito, ito isa sa inyong bunker.
kung saan napasok uh, ng mga pulis yung tila kulay lavender na disenyo ng kwarto at meron din itong dingding na isa raw secret door.
Mm-hmm. Ito mga kababayan ko ha, magbibigay ng hinto sa ano, sa sa pulisya natin.
Pagpasok daw sa secret door na yan, mag, dyan daw patungo yung kwarto ang umano ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayan ang sabi ni Abalos. At pagbukas niyan, meron din itong hagdanan pababa. Ang ayon kay Abalos, uh, papunta nga yan daw
Grabe, oh, ang ganda ng la, ang ganda ng kwarto ni Quiboloy diyan, no?
Imagine mo, before mag-preach si Quiboloy ng salita ng Diyos, habang nag-aantay yung mga membro niya sa taas ng uh, sa taas ng uh, katedral na sinasabi nila, mga kababayan ko, eh, nag uh, eh si Quiboloy nag-aantay pala dito sa napakagara na lodge. Sa oh, lodge ba to? O sala? Ang gara nung ano, no, mga kababayan ko, no? Imagine mo yung lavish lifestyle na ginagawa niya. Ganyang katindi, mga kapatid. Tuloy.
Sa kwarto ni Quiboloy. Nasilip din ng mga pulis ang umano'y kwarto na sinasabi at malawak ito at meron pang living area.
Mm-hmm. Pero hindi napakita dito yon. Mamaya papakita sa atin yon. No? May ma- kwarto ni Quiboloy na malawak ang living area. Wow!
Nakita rin sa cathedral ang isang entablado kung saan idinaraos ang mga misa ng pastor. Naging pahirapan din ang pagpasok ng mga pulis sa
Ito, ito, ito ha. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan ko. Ganito sila binomba nung mga taga-protekta ni Quiboloy. Oo, mga kababayan ko. Ito ginawa sila, finire extinguisher sila. At ang matindi pa nito, pakinggan nyo mabuti.
cathedral. Nilaser kasi sila at binugahan daw ng fire extinguisher.
Grabe oh. Imaginein mo, papasok yung mga polis natin para maghanap doon sa katedral. Ang ginawa ng mga member, pinire extinguisher sila, tapos binuga ni laser pa. Alam mo, masakit sa mata yun, mga kababayan ko ha. Tuloy.
Meron pa nga raw mga barbed wire at ang ilan sa mga ito ay live wire pa nga.
Oh my God. Yung mga barbed barbed wire na nakakabit doon, ang tindi naman ito, live wire pa. Talagang ano, talagang ready to kill tong mga member ni Quiboloy eh. Well trained ha. Imagine mo, barbed wire, lalagyan mo ng ano, ng uh, live wire. 'Di ba?
At ayon kay Abalos, limitado lang yung mga pinakita nila na mga kwarto dahil anya maselan nga raw kung ipapakita nila lahat at baka makompromise pa ang kanilang isinasagawang operasyon.
Correct, correct. Alam niyo yan, totoo yan, no? No? Sa police talaga hindi pa hindi pa liliwanagin, hindi pa bibigyan ng ano tamang datos yung iba. But meron silang bibigay, mild lang, hindi yung buong buo kasi baka ma-compromise nga. Well, papakita yan so sooner or later, baka madakip si Quiboloy, may papakita natin yung lavish lifestyle niya sa loob. At kung ano talaga yung sinasabing bunker. Like I said, mga kababayan ko, you know what's the reason kung bakit ako nag-iisip na may bunker doon sa loob ng uh, uh, thirty hectares na yan, mga kababayan ko. Alam niyo kung bakit? Mga kababayan ko, excuse me. Sa taas kasi, sa taas kasi nung kingdom, mga kababayan ko, hindi pa pwedeng itaas ng todo yan. Totoo, mga kababayan ko. Hindi sila pwedeng gumawa ng building. Kasi alam niyo kung bakit? Tabi sila ng airport.
Tama? Katabi sila ng airport. So ang magagawa nila, kaya ako nagkakahinala talaga, may hint talaga ako na may bunker dyan. Merong uh, pwede kang mag, uh, ang ginawa ng structure nila, naghukay ng malalim at doon nila ginawa yung parking lot, napakaraming ano, mas, sobrang dami nito mga kababayan ko. Kaya mag, uh, mapapaisip ka talaga. Tuloy.
Cheryl, mukhang tukoy na kung saan ang pinaroroonan ng mga hinahanap nila sa loob ng K O J C compound.
Ito, ito, ito.
Galing lang tayo kanina sa P N P headquarters at narinig natin na nakikipagtalo yung technician ng life detector doon sa lawyer at abogado ng K O J C na si Attorney Kay Laurente.
Ito ha, yan yung totoo doon. Eh, yan yung balita kaninang umaga. Nung pumutok tong issue na to mga kababayan ko, si Gretchen Ho ang isa sa mga pinaka-reporter kanina na nakakuha ng uh, news na to. Siya una nakapagbalita sa One News P H mga kapatid. Bakit? Mga kababayan ko, the reason kung bakit mga kababayan ko, nauna niya na mai-blast ito. Nung pinasok nila yung uh, Kingdom, yung ano, yung uh, katedral, naglagay ng uh, doon nila na-trace yung heartbeat, mga kababayan ko. Ito yung sinasabi natin heartbeat ah. Yung heartbeat, doon nila na-trace, doon nila nakita, doon nila na, na, na-scan, na yung heartbeat mismo mga kababayan ko gumagalaw. Not once. Mga kababayan ko, hindi lang iisa ang naki, ang, ang nakakuha ng read, anong, uh, nung scanner. Dito kayo magugulat, papaliwanag ni Gretchen Ho yan.
So ang uh, pinagtatalunan nila kanina ay uh, ito nga corner na sinasabi ng P N P na ayaw nila sanang pasabugin. At kung ituturo na lang ng K O J C yung entrance, eh, mas madali ang buhay na lahat. Mag-negotiate na. Sinasabi niya, negotiate, negotiate. Ayaw namin uh, pasabugin uh, yung area kung saan nakahanap sila ng heart
Ito. Ito, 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 ito. Bago, bago yung tuloy ni Gretchen Ho yan. Yung speaking of pasabugin, mga kababayan ko, ganito yan. May mental bluff ng pulis natin eh. Ako gawain to eh. Gawain to ng pulis eh. Eh may mental bluff nila yung tao. Eh kung eh, ayaw niyong paggalaw to, di pasasabugin na lang natin to. Kaya sila nagtat nagtatalo, natataranta sila, gumagawa sila ng way na makapag, uh, makapag-execute sila ng isang ano, ng isang eksena. Lumabas sa media yung tatlong member ng K O J C, yung isang abogado na sinasabi niya na sinasabi niya na pasasabugin daw ng pulis itong uh, uh, isang uh, isang pader dito sa katedral. Sabi niya, eh banal na banal na banal na ano namin to. Banal na lokasyon namin to. Ganito 'yan. Mga kababayan ko.
Kaya sila gumagawa ng ganyan because unti-unti nang natetrace ng ating kapulisan yung uh, kinaroroonan nitong pastor nga na ito. Alam niyo po kung bakit, mga kababayan ko? Dahil napapansin ko po ngayon, lahat po ng influencer nila, eh, even, even the, uh, the S M N I News, no? At yung iba't ibang mga content creator nila, pilit na nilang pinalalabas yung mga pulis at ginigiit talaga nila na hindi dapat pasukin yung katedral. Ganito yan, no? Ganito yan. Kung sa batas ang pag-uusapan natin, kung naghain ng Korte Suprema o ang hain, nag, naghain ng Korte ng uh, search warrant sa buong thirty hectares, kasama po yung katedral. Mga kababayan ko, kasama po yung katedral. At kung kasama yung katedral, mga kababayan ko, ito lang ang tanong ko eh, kung kasama yung katedral at kasama yan sa pinasok ng ating kapulisan, mga kababayan ko, ito ang pinakamatindi. Ang tanong ko dun sa abogado nagtanong sa pulis, mga kababayan ko, bakit mo pinipigilan? Ito ah, bakit mo pinipigilan yung pulis natin na, na i-scan yung isang area na to at alamin, ito alamin kung nasan ang lagusan, mga kababayan ko. Bakit? Bakit kayo gumagawa ng skandalo at sasabihin niyong pasasabugin? Of course, pag sinabi ng pulis natin yan, pasasabugin na lang namin to kung ayaw niyo ilabas, ayaw niyo ituro yung uh, pintuan nito. Kasi one hundred percent na natutukoy ng pulis natin. Paano nga ba natutukoy ng pulis natin? May illustration dito si Gretchen Ho, mga kababayan ko. Panoorin nyo.
Heartbeat, definite na heartbeat. Ano? So, matagal yung pagtatalo na yan at uh, ina-argue ng uh, kampo ng K O J C na ito nga ay kanilang tirahan, ito ay may mga kwarto dito. I-verify pa natin kung saan mismo
Yeah, I know, I know. I know. We, we, we are talking about the K O J C, makinig kayo. We are talking about the cathedral. Kung may kwarto man yan, meron niyang kwarto, meron niyang banal na sambahan ninyo. Ang kautusan ng batas, halughugin yan. Okay? Halughugin yan. Hindi niyo pwedeng sabihin na banal na ganito, banal na ganyan. Oo, andyan na tayo sa pagiging religious group natin. Andyan na tayo sa paniniwala natin, sa mga belief natin. Pero ang batas natin ay may nahanap na pugante. At po, ang pugante na yon ay di umano, ayan na, di umano inaakusahan ng gahasa, swindler, at napakarami pang kaso hindi lang sa Pilipinas at, ka, at, at, at kahit sa U S. Ngayon, nagtataka kami dito sa Metro Manila, bakit sobrang yung protektahan niyang espasyo na yan? Anong meron dyan? Di ba mga kababayan ko? Anong meron dyan at pinoprotektahan nyo yan? Anong meron doon sa espasyo na yan at ayaw nyong ilabas sa ating uh, kapulisan at ayaw nyong ituro yung sino kung nasa ng pintuan yan?
Diba? Tuloy.
Yung lugar na yan. Pero ang huling natin narinig ay nandun sila sa simbahan. Uh, pero yun nga, uh, alam ko rin na uh, pinagkakainteresan nila yung mga kwarto dito sa J M C. So posible rin yan sa Jose Maria College, posible na location din yan. Pero mukhang tukay na yung lugar at uh, nag- nag-uusap na lang yung dalawang kampo kung anong gagawin doon. Yun nga lang, sir, may konting uh,
Ito. Ito, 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 ito. Ganito yung itsura ng radar. Oh, yung scanner. Mga kababayan ko. For example, let me uh, uh, paliwanag ko sa inyo, mga kababayan ko. For example, ito, ito yung wall. Ito yung, ito, ito for example, ito yung mic. Ito yung wall, ito yung wall. Dito ko ilalagay yung scanner sa dulo. Didikit ko sa pader. Tapos, ang frequency niya, parang pakorte ng uh, shape ng, ano ba ito, yung ano? Apa ng ice cream. Pag ganon, pag ganon. Ayan, pag ganon. Pag nilagay niya dito yung uh, scanner, madidetect niya pag ganon. Meron doon meter, kaya uh, meron mga meters doon kung ilang meters na ang layo nung nadidetect na heartbeat. And right now, mga kababayan ko, sa nakikita nyo po dito, ito yung scanner, yung nasa put, nasaan na to, yan, nasa bilog na yan. Tapos, ang katapat niyan is wall. At yung wall na yun, mga kababayan ko, nakakadetect ng heartbeat. Mga kababayan ko, nakakadetect ng heartbeat yung uh, position nun. Ngayon, ang tanong dito, sasabihin ng mga vlogger, hindi, daga yan, daga, daga. Daga. No, daga. Mag-isip kayo, daga na nasa ilalim ng lupa? Aba, ang tindi naman ng daga na yan. Gumagalaw. Pabalik-balik. Ganun pala, mga kababayan ko, ang nangyayari. Ang daga pala, mga kababayan ko, na nadidetect daw ng scanner, pabalik-balik, mga kababayan ko. Kapag nag-scan sila dito, nasa left side naman. Kapag nag-scan sila dito sa right side, nasa right na, ah, nasa left naman. Tingnan nyo to ha.
pagbabago dito, no? Uh, kasi mukhang ang media ay papayagan ng pumasok sa loob.
Oh. Did you see that, mga kababayan ko? Actual to ha.
Inimbitahan ng S M N I at K O J C ang media na pumasok sa loob at nag-briefing sila ngayon doon sa isang restaurant. At uh, ang sinasabi mga pagkatapos ng press con, mga three P M ay papasok na nga. So inaantay na lang natin. Pero dito mismo sa entrance, sa entrada
Yung entrada ng katedral, kung bakit ginalaw yung ano, kung bakit ginalaw yung uh, fire truck, hindi para nakawin ng P N P. Ah. To be honest, may lumabas kaninang isyong ganyan eh. Ninanakaw daw ng P N P yung fire truck. No, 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 no. Erase nyo yung kwento na yan. Ang totoo niyan, inuurong yon kasi mag-i-scan sila doon.
Tuloy.
Ng K O J C, nakakita na tayo ng Special Action Forces. May mga pumasok na staff. At kanina nga, doon kami galing sa P N P, may mga tumakbong pulis. At bukod dyan, may nakita na rin tayo mula sa Commission on Human Rights na pumasok sa loob. So
O yan ha, may Commission on Human Rights na ha.
mukhang uh, may mangyayari na. At uh, talaga, yun nga lang, no, pagka dumami yung tao sa loob, siyempre, uh, yung sinusubukang pigilan, eh, yung pag, pag, uh, papasabog ng lugar na yon. Pero ayaw nga gawin ng P N P at kung pwede, ituro na lamang doon sa entrada. Uh, kung gaano ka-specific yon, Cheryl, eto, nagpa-drawing ako. Ito yung pinakita nila sa
Ito, tatignan nyo to mga kababayan ko ha.
akin na radar
May paliwanag si Cheryl, uh, ano dyan eh.
nung uh, life detector. Kitang-kita, napaka-specific nung mga dots. Yan ang heartbeat na, na detect nila doon sa loob. At kahapon, eh, dumating yung
Ayan, kita nyo ha, mga kababayan ko. Imagine ninyo. So, ibig sabihin mga kababayan ko, sa first fire nila, na-detect ng scanner, may heartbeat, mga kababayan ko. Sabi ko sa inyo, for example, this is a wall, at yung scanner nandito, madidetect niya yung heartbeat na parang shape ng cone, mga kababayan ko. Mapapansin ninyo? At dito naman mga kababayan ko, nadidetect din niya na there is a two heartbeat. Mga kababayan ko, yung pintig ng puso, nadidetect niya ng scanner. Ngayon mga kababayan ko, kitang-kita dito, mga kapatid. Ako, one hundred, uh, ako mga kababayan ko, uh, masasabi ko dito na eighty-eight, uh, ninety-eight percent andun na po yung chances na makita na at matagpuan na to si Quiboloy. Sapagkat mga kababayan ko, unti-unti na po nila napapasok yung mga pinagtataguan dito, mga kababayan ko, sa bunker ni Quiboloy, mga kapatid. Tuloy.
mas advanced na life detectors, mas latest model. Kaya nakatulong din siguro yan sa kanilang paghahanap dito. Kung makikita mo, uh, may distance yan eh. Makikita mo five meters, ten meters, fifteen meters.
Ayan o, kita nyo. five meters, ten meters, fifteen meters, mga kababayan ko, kung mapapansin nyo dito. Yung sinasabi ko sa inyo. For example, imagine mo, yung scanner nandito lang sa wall. Tapos, yung tao na didetect nila, mga kababayan ko, five meters away from the scanner, nadidetect nila yung uh, heartbeat nung tao na nasa likod. Nasa likod o nasa ilalim, mga kababayan ko, ng uh, pader. Yung pader na yon, mga kababayan ko, na sinasabing pasasabugin daw di umano ng ating pulis, mga kababayan ko. Pero I know that is a mental bluff o bluff lang nila para palabasin na talaga yon, no? Yung uh, en- entrada nito, mga kababayan ko. Para, pa, what I mean is, para palabasin, nadidetect ng ating scanner. Ngayon, hindi maipaliwanag to ng mga taga K O J C.
Putya, kung daga lang yan eh, di sana pinapasok nyo na yan. Ito ba, quest, ito na timing lang ha. Kung talaga sinasabi nyo daga, ang nandiyan dyan na nai-scan, na may heartbeat mga kababayan ko, kung talagang daga yan, at tanong ko lang ha, eh ba't ayaw nyo ituro yung entrada ng bunker? Di ba? Mga kababayan ko, bakit ayaw nyo ituro yung entrada ng bunker? Kung talagang daga yan. Di ba? Kasi kung i-drill, kung, kung sasabihin ng mga pulis natin, i-drill namin yan. Huhukayin namin yan. Pag sinabing gano'n ng ano, huhukayin namin, i-drill namin yan. Mga kababayan ko, ano? Mga kapatid, di ba? Anong masama? Kaysa i-drill namin yan, kaysa wasakin namin yan. Kasi pinagsususpetsahan namin nandyan nakatago yung puganting pastor na tinatago nyo, ituro nyo yung entrada or else pasasabugin namin to. Di ba mga kababayan ko? Kasi sa totoo lang mga kapatid eh, kahit na anong gawin ng K O J C, hindi sila bibitawan ng P N P dyan. Malakas ang kutob, malakas ang, ang ebidensya ng P N P na nagtatago si Quiboloy sa thirty hectares compound na yan. Alam niyo sa totoo lang ha, kapag lumabas ito at nakita si Quiboloy dyan, tatawanan ko lahat ng mga content creator na nagko-content sa kanila. Tandaan nyo to, once na malaman ko, na once na mahuli si Quiboloy dyan, araw-araw ko kayong aalipustahin sa channel ko. Mga kapatid. Kaya manalangin kayo na wala talaga si Quiboloy dyan. Tuloy.
Nandoon lamang sa range ng zero to five meters yung hinahanap nila, which is mga around fifteen feet, dalawang palapag, hindi masyadong malalim at talagang nadedetect, kaya ayaw nilang lubayan itong uh, arrest warrant na kanilang sinuserve
Diba? Dalawang palapag ang pagitan. Nadidetect, mga kababayan ko.
ng zero to five meters yung hinahanap nila, which is mga around fifteen feet, dalawang palapag, hindi masyadong malalim at talagang nadedetect, kaya ayaw nilang lubayan itong uh, arrest warrant na kanilang sinuserve
Totoo, mga kababayan ko. Alam niyo kung bakit ayaw nila lubayan to? Alam mo ba ayaw nila, ayaw na, ayaw, ayaw, ayaw lubayan to ng P N P?
ng zero
You know what's the reason kung bakit? Win-win solution na to eh. Kapag umalis ang P N P dyan, mga kababayan ko, makakatakas na yun si Quiboloy. There is a chances na lumipad yan papuntang ibang bansa. There is a chances yan na lumipad papuntang uh, ibang bansa, mga kababayan ko. At pwede niyang gawin yung ginawa ni, ano, alam niyo din yung ginawa ni, ano, ginawa ni Eli Soriano?
Kinasuhan niya no si Eli Soriano, same cases din. Nakalipad ng ibang bansa, hindi na nakabalik ng Pilipinas. Pwedeng pumunta yan sa Dan- sa Netherlands, mga kababayan ko. Pwedeng gawin ni pwedeng gawin ni ano, pwedeng gawin ni pangalan ni Quiboloy yung ginawa rin ni Joma Sison. Di ba? Bandang huli niyan, mga kababayan ko, yung K O J C magpi-preach via online eh. Alam nyo, mga kababayan ko, kung ako sa mga taga K O J C na to, ilalabas ko na si Quiboloy eh. Ako, isip ako ng isip, kanina pa ako nag-iisip. Bakit nga ba, ito ah, bakit nga ba ayaw nyo pagbigyan yung mga pulis natin na i-drill o basagin yung pader na ito? Anong meron sa pader na ito? May matutuklasan ba ang tao? May matutuklasan ba ang ating ano, ating uh, kapulisan? May makikita ba sa loob niyan? Ano ang makikita sa loob niyan? Kasi kung daga man ito, mga kababayan ko, abay, napaka-as-is naman ng daga. No? Napaka-as-is naman ng daga. At ito pa mga kababayan ko, no? Pero buwas ko na ipapakita sa inyo kung bakit malakas ang suspetsa ng ating kapulisan na si Quiboloy ay malapit na nilang masukol. Meron pong air ventilation. Tama po kayo, mga kababayan ko. Meron pong air ventilation na kung tawagin. Natagpuan po nila yan sa likod at tinatakpan ng mga halaman. Na posibleng air ventilation ni Quiboloy sa ilalim ng lupa. Mga kapatid, yan po ang aabangan nyo sa pagpapatuloy ng ating pagsubaybay dito sa storya ng pagtatago-taguan ni Pastor Quiboloy, mga kababayan ko.